Hindi inaamin. Ngunit binabantayan. Hindi sinasabi. Ngunit nararamdaman. Nagkukunwaring hindi apektado. Ngunit naiirita sa tuwing lumalapit ka sa iba. Bawat tawa mo kasama ang iba ay nakakainis. Pumipindot sa punto na pilit itinatago. Nagsiselos. Kahit wala namang karapatan. Kahit kailanman ay hindi nasabi na gusto ka. Kahit walang lakas ng loob na manatili. Hindi ka pag-ari ng sinuman. Hindi kailanman. Ngunit sapat na ang kaunting paglayo mo para magdulot ng reaksyon, malamig, magaspang, o sobrang mabait, walang dahilan. Parang may kailangang protektahan, kahit hindi naman inaamin. Parang ang simpleng pag-iral mo malapit ay nagbibigay karapatan na kontrolin, sukatin, limitahan. Walang kontrata. Walang pangalan. Ngunit kumikilos na parang meron. Pinagmamasdan ka. Kinukumpara. Ina-analyze ang iyong mga kilos. Nagpaparinig. Umaalis. Bumabalik. Lahat ng ito para hindi aminin ang nararamdaman. Dahil delikado ang makaramdam. Dahil ang tunay na pagkagusto ay maghahanap ng presensya, hindi kontrol. Nagsiselos. At alam na walang karapatan. Ngunit nararamdaman pa rin. Ganoon pa man. At nararamdaman mo. Laging nararamdaman mo. Sa katahimikan pagkatapos ng usapan. Sa pag-iba ng tono. Sa kalkuladong pagkawala. Sa patagong pang-aasar. Hindi pag-aruga. Ito ay kompetisyon. Hindi pag-aalaga. Ito ay takot na makita kang masaya sa iba na hindi kailangang magtago ng kahit ano. Ikaw ay naging puntong sanggunian para sa isang tao na hindi ka pinapangalanan. Naging aktibong alaala sa puso ng nagkukunwaring wala lang. Ngunit kung hindi mahalaga, hindi ito masakit makita kang kasama ng iba. Ito ay selos. Walang titulo. Walang ugnayan. Walang basehan. Ngunit sapat na malakas upang lituhin ka. At maaaring mahuli ka sa loob. Nararamdaman mo ba ito? Kung ang tekstong ito ay nakaantig sa iyo, magkomento ka ng, kailangan ko itong marinig. O mag-iwan na lang ng puso kung kaya mo itong aminin ng tahimik. Walang pangalan. Kailanman wala. Ngunit ang reaksyon laging totoo. Ang distansyang pinananatili ay sinadya. Ang pagkawala na inuulit ay may kalkulasyon. Ang lamig na walang babala hindi aksidente. Nararamdaman mo. Dahil hindi ganap na maitatago. Mayroong naroon. Hindi ipinahayag, hindi natukoy, ngunit nararamdaman. At doon nagsisimula ang lahat.
Ang taong iyon ay nagsiselos. Kahit na walang inamin. Kahit na walang obligasyon, walang pangako, walang matibay na ugnayan. Ngunit ang reaksyon ay nandyan. Sa tingin na tumitigas kapag pinag-uusapan mo ang iba. Sa pagmamadaling baguhin ang paksa. Sa hindi maitagong kawalang komportable. Sa tanong na mukhang inosente pero may laman ng paniningil. Ito ay banayad. Ngunit palagi. At ang pinakakabalintunaan. Ang taong iyon ay laging sinasabi na siya ay malaya. Sobrang malaya para kailanganin kang hawakan. Sobrang malaya para sumuko sa nararamdaman. Sobrang malaya para ipakita. Ngunit hanggang sa magsimula kang lumaya ng totoo. Dahil doon nagbabago ang asal. Nagiging kalkuladong katahimikan. Nagiging pagsubok na mawala para malaman kung ikaw ay mangungulila. Nagiging pang-insulto. Nagiging paghatol. Nagiging paghahambing. At kapag ikaw ay nagsasalita tungkol sa iba. Kapag ipinapakita mong may pag-ibig sa ibang tao, kapag ikaw ay nakakonekta sa bago, dumadating ang inis. Dumadating ang kawalan ng kumbinyensya. Dumadating ang reaksyon. Kahit na tanggihan. Kahit na magkunwaring ito'y pagkakataon lang. Kahit na gamitin ang lumang diskurso na wala akong pakialam. May pakialam. Laging may pakialam. Ang taong ito ay may nararamdaman. At ito ay magiging maayos sana kung hindi lang ito nakabalot ng takot at pride. Dahil hindi lang ito basta nararamdaman. Gusto nilang kontrolin ang wala sa kanila. Gusto ng eksklusibidad ng walang inaasahang kapalit. Gusto nilang magalit sa iyong kalayaan kahit na pinalaya ka na. Nagsiselos, ngunit ayaw sa iyo ng buo. Gusto kang malapit. Yun lang. Sapat na malapit para masubaybayan, sapat na malayo para hindi mangailangan ng pagsisikip. Napapansin mo ba ito? Napapansin mo kung paano bawat hakbang mo patungo sa iba ay nag-udyok ng pagtanggi? Parang nilalabag mo ang isang di nakikitang hangganan. Hindi ito malinaw. Hindi sinasabi. Ngunit ang damdamin ay nariyan. At nararamdaman mo ito dahil ikaw ay nasa kabilang panig na. Gusto mo na ring nandyan dati. Naibigay mo na ang lahat. Naghintay ka na. Ibinalik mo na ang pinakamainam. At kaunti ang nakamit. Ngayon, kapag nagsimula ka ng kumilos, kapag nagsimula ka ng magbukas, kapag nagsimula ka ng magpahintulot sa sarili, ang taong iyon ay tumutugon. Tumutugon hindi dahil gusto ka niya. Mas dahil hindi niya matiis na makita ka sa ibang lugar. Hindi ito pagmamahal. Ito'y pagkapit. Hindi ito pangungulila. Ito'y control. Hindi ito pagkawala. Ito'y ego. Naranasan mo na ba ito? Sinubukan mo na bang magpatuloy at naramdaman mong may humihila sa iyo pabalik gamit ang mga tingin, kawalan, at katahimikan? Napansin mo na ba na, kahit walang salita, may nagtatangka na panatilihin ka sa parehong lugar, kahit walang tunay na iniaalok?
Kung magkomento, kailangan ko itong marinig. O magsulat lamang ng yui dito sa ibaba kung ito ay may kahulugan sa'yo. Dahil may mga tao na ayaw makasama ka. Ngunit ayaw din nilang makasama ka ng iba. At ito'y malupit. Dahil ikaw ay pinapako ng walang tanikala. Ikaw ay ikinukulong ng walang hawla. Ikaw ay pinapagod ng hindi ka hinahawakan. Parang ikaw ay isang emosyonal na reserba. Isang kanlungan. Isang planong i, isang tao na laging nandyan kapag nabigo ang lahat ng iba. At kapag nagsimula kang umalis sa lugar na iyon, agad kang pinipigilan. Selos. Walang karapatan. Walang ugnayan. Walang pagbibigay. Tanging presensya. Tanging pangangailangan. Tanging pangangamote. Nagsisimula kang sisihin ang sarili. Nagtatanong kung ikaw ay masyadong nagmamadali. Kung pinipilit mo lang ito. Ngunit hindi. Pinalalaya mo lang ang sarili mula sa isang emosyonal na piitan na walang pangalan, ngunit kinitil ka mula sa loob. Gustong manatili ang taong iyon sa iyo. Ngunit hindi ka buo. Gustong magpakalapit. Ngunit walang iniaalok. Nais kang samahan mula sa malayo tulad ng nagmamatyag sa hindi kayang alagaan. At ito'y masakit. Dahil nararamdaman mo ito. Dahil alam mo ito. Dahil napansin mo na. At kahit ganun minsan, bumabalik ka pa rin. Dahil sa pangangailangan. Dahil sa pag-aalinlangan. Dahil sa takot na magkamali. Dahil sa pagkapit. Dahil sa pag-asa. Dahil sa kasaysayan. Ngunit tuwing babalik ka, babalik ka ng mas maliit. Mas litong-lito. Mas ubos na ubos. Mas hindi nararamdaman. Dahil walang lugar doon. Tanging pagbabantay. Tanging kontrol. Tanging inaasahan. Ngunit hindi pagmamahal na ipinapahayag. Hindi buong pagkakaunawaan. Hindi katotohanan. Kailangan mong maintindihan, hindi ibig sabihin na nagsiselos siya ay mahal ka na niya. May mga taong nagsiselos sa nawala sa kanila. Sa hindi nila nakuha. Sa hindi nila natutunang pahalagahan. Ang pagsiselos sa iyo ay hindi ebidensya ng pagmamahal. Ito'y refleksyon ng kakulangan ng kakayahan na hayaang maging malaya ka para maging masaya sa isang taong totoong nakikita ka. Baka sabihin pa nga ng taong ito na ayaw niya sa'yo. Pero mararamdaman niya ang bawat pagkakataong ikaw ay napapansin. Bawat pagkakataong ikaw ay pinahahalagahan. Bawat pagkakataong ikaw ay masaya. Dahil, sa kalooban, may isang bagay sa kanya na hindi niya kailanman aaminin, ang sakit ng pagkawala sa iyo nang hindi kailanman nagkaroon ng lakas ng loob na piliin ka. Naramdaman mo na ba ito? Naging ganito ka na rin ba? Hinawakan mo na ba ang sinuman dahil takot kang makita siyang masaya malayo sa'yo? Napagkamalan mo na bang pagmamahal ang pagkagiliw?
Kaya ngayon ay oras na para maunawaan. Dahil ang pagkaunawa ay kalayaan. Maunawaan na ang walang pangalan ay walang tungkulin. At ang hindi inaamin ay hindi nagagawang ikulong ka. Kung ikaw ay nakararanas ng ganito, isulat dito sa mga komento, tama na sa pagpayag ng kaunting bahagi. O maglagay lang ng puso kung wala ka pang mga salita. At pakinggan mo ito, hindi ka plano ng sinuman. Hindi ka reserbang emosyonal. Hindi ka pahinga sa pagitan ng duda at tapang ng sinuman. Ikaw ay isang taong nakakaramdam. Na naghihintay. Na nangangarap. Na nagbibigay. At karapat-dapat kang magkaroon ng isang taong hindi natatakot na mapasaiyo. Huwag mong tanggapin ang kalahating presensya. Huwag tanggapin ang di tuwirang pagmamahal. Huwag pumayag na tignan ka bilang pag-aari ng isang taong hindi ka kailanman pinrotektahan ng tunay. Maaaring patuloy na magselos ang taong iyon. Pero ikaw hindi mo na kailangan manatili. Dahil ang nagtatali sa iyo ay hindi ang ginagawa ng taong iyon. Ito ay ang iyong inaasahan. Ito'y ang pinaniniwalaan mong mangyayari pa. Ito'y ang inuulit mo sa katahimikan, baka ngayong mapansin niya kung gaano ako kahalaga. Baka ngayong habulin niya ako. Baka ngayong piliin niya ako. Pero hindi. Hindi pipiliin. Hindi magbabago. Nagiging reaksyon lamang. Nagiging obserbasyon lamang. Nakakaramdam lamang ng selos. At ito'y nalilito ka. Bakit, kung nakakaramdam siya, bakit hindi kumilos? Kung nasasaktan siya, bakit hindi aminin? Kung nagmamalasakit siya, bakit nawawala ka sa kanya? Dahil mas madali ang magpanggap na may kontrol kaysa maging marupok. Mas madali ang magmukhang malakas kaysa aminin ang takot na makita ka sa mga braso ng isang taong totoong nakikita ka. Mas pipiliin pa ng taong ito na mawala ka kaysa mahalin ka ng buo. Mas pinipili mong magpanggap na hindi nararamdaman kaysa isugal na hindi sapat. Mas pinipili mong pahintayin ka para hindi harapin ang kawalan sakaling tuluyan kang umalis. Pero ngayon, nasa sayo na yan. Hanggang kailan mo papayagan ang sarili mong manatiling nasa standby ng isang tao na hindi nagkaroon ng lakas ng loob na maging malinaw? Hanggang kailan mo sasaktan ang sarili mo para lang hindi masaktan ang iba? Hanggang kailan mo tatanggapin na ang halaga mo ay mapansin lang kapag nararamdaman nilang nawawala ka? Mapapansin mo, hindi ka kailanman naging di makita. Hindi ka lang pinansin ng mga taong nasanay sa madali mong presensya. At ngayon, kapag nagsimula kang gumalaw, magtuon sa sarili mo at magbigay ng oras sa ibang mga koneksyon, natataranta sila. Dahil ang nagpapalakas ng ego nila ay ang kasiguruhan na palagi kang nandyan. Ang selos ay hindi patunay ng pag-ibig. Ito ay refleksyon ng kanilang paniniwala na nawalan sila ng kontrol. Kung tunay kang ginusto ng tao na yan, may ginawa na sana siya habang ikaw ay nariyan pa. Noong meron pang puwang sa resiprosidad.
Noong masakit pa pero sulit pa ring subukan. Ngayon ito na lang ay pagtatangka na magpanatili ng impluensya. Walang ugnayan, walang buong pagbibigay, walang tunay na pagmamahal. Nararamdaman mo ito. Nararamdaman dahil sinasabi ng puso mo. Dahil napagod na ang katawan mo sa paghihintay. Dahil nauunawaan na ng kaluluwa mo na ang pagmamahal na walang aksyon ay walang laman na presensya. Ilang beses kang bumalik? Ilang beses kang tumahimik? Ilang beses kang nagkunwari na hindi masakit para lang mapanatili ang koneksyon na humihila lang pabalik? Nararamdaman mong higit pa ang nararapat sa'yo. Alam mo ito. Hindi dahil sinabi ng iba, kundi dahil sa loob mo, kung saan nandyan ang hindi kita ng iba, na it's about time nang putulin ang cycle ng paghihintay. Kung patuloy pa rin siyang magsiselos, siya ang magpaplano kung paano haharapin yan mag-isa. Dahil ngayon, ikaw na ang magproproteksyon sa sarili. Ikaw na ang magpapasya kung mananatili ba sa isang tao na walang lakas ng loob na hawakan ka o kung mabubuhay ka na ba ng buo. Naranasan mo na bang magpanggap na hindi alam? Nagkunwari na hindi naintindihan ang paalala. Nagkunwari na hindi naramdaman ang biglaang paglayo. Finist na hindi nasaktan ang katahimikan sa oras na pinakakailangan mong mapakinggan. Pero ngayon, hindi mo na kailangang magpanggap. Dahil ang dati tinatago ngayon ay kitang-kita na. Ang selos ay dumarating bilang isang sumisigaw na katahimikan. Pero hindi ikaw ang dapat makinig. Ginawa mo na ang lahat para mapansin ng taong yan. Ngayon, ang dapat makapansin ay ikaw. Dapat mong mapansin na ang nagkukulong sa'yo sa bilangguan na to ay ang pag-asa sa isang baka na hindi naman dumarating kailanman. Ito ay ang kakulangan na nagkukubli bilang pag-asa. Ito ay ang ilusyon na ang pagsiselos ay katumbas ng pagmamahal. Pero hindi iyon totoo. Ang selos, kung walang ginagawa, ay pride lang na nag-aalala. Ito ay sugatang pride lang. Ito ay presensya na hindi ka tunay na kinalinga, sinusubukang magkaroon ng kapangyarihan sa isang taong di naman nila magawang mahalin ng buo. At hindi ka ipinanganak para makontrol ng takot ng iba. O para magsilbing emosyonal na termometro para sa isang taong hindi naman nagbigay sa iyo ng kanlungan. Ipinanganak ka para maging buo. Kahit na nangangahulugan iyon na kailangan mong lumayo sa isang tao na marunong lang sa'yo na kalahating nais ka. Magkomento ng puso kung naintindihan mo na ito. O isulat dito, tama na ang paghihintay. Dahil ang matagal na paghihintay sa isang taong hindi naman kumikilos ay ang pagtatakwil sa sarili. Ito ay ang paglimot sa nararamdaman mo. Ito ay ang pagtanggap ng mas kaunti sa alam mong nararapat sa'yo. Alam mo ba kung ano ang nangyayari sa loob ng isang taong nagsiselos pero hindi marunong magmahal? Isang tahimik na labanan.
Isang digmaan sa pagitan ng takot na mawala ka at pride na hindi ka mapanindigan. Sa pagitan ng udyok na lumapit at kaduwagan na tingnan ka sa mata at sabihin, gusto kita. Sa loob ng taong iyon, mayroong kakulangan. Hindi ito kawalan ng tao. Ito ay kulang sa katotohanan. Sa lakas ng loob. Sa pagbibigay ng sarili. Hinahanap ka pero hindi marunong mag-alaga. Nararamdaman ang kawalan mo pero hindi marunong punan. Nararamdaman na lumalayo ka pero mas pinipiling maniwala na maibabalik ka ng walang kahirap-hirap gamit lang isang malamig na mensahe, isang random na alaala, isang maingat na pagpapakita. At napansin mo na ang pattern na ito. Nagpapakita lagi kapag lumalakas ka. Kapag nagbubukas ka sa bago. Kapag pinapakita mong hindi mo na kailangan ang ganong presensya. Sa oras na ito ang selos ay sumisigaw. Hindi sa mga salita, kundi sa mga kilos. Hinahanap ka niya ng walang dahilan. Sinusubukan ka. Sinusubukang maintindihan kung sino ang mga kasama mo. Sinusubukang guluhin ang iyong emosyon upang makatiyak na mayroon pa rin siyang kapangyarihan sa iyo. Ngunit hindi iyon pagmamahal. Ang pagmamahal ay hindi sumusubok. Hindi nanunukso. Hindi nang udyok. Ang pagmamahal ay nag-aruga. Ang pagmamahal ay nagpapamalas. Ang pagmamahal ay nagpapakatotoo. Ang pagmamahal ay hindi lang lumalabas kapag nararamdaman nitong nawawala na siya. Ang nararamdaman ng taong ito ay pangangailangan upang mapanatili ang impluwensya niya sa iyo. Ito'y kawalan ng kapanatagan. Ito'y nasaktang pagkamakaako. Ito'y pagmamataas na sumisigaw na ayaw kang makita masaya sa ibang lugar, hindi dahil nagmamalasakit, kundi dahil nairita. At kailangan mong putulin yon. Dahil sa bawat beses na tumutugon ka, sa bawat beses na nagbibigay ka ng puwang, sa bawat beses na nagpapadala ka, bumabalik ka sa parehong lugar. Bumabalik ka sa pagiging emosyonal na kontrol ng isang taong hindi ka kailanman minahal ng lubos. Bumabalik ka sa pagiging anino ng isang kwentong hinding-hindi na itayo. Bumabalik ka sa pagtanggap ng mas kaunti. At dito sa siklong ito karamihan ang nawawala. Dahil pinapalitan nila ang reaksyon sa pakiramdam. Selos sa pagmamahal. Kawalan ng kapanatagan sa koneksyon. Pansamantalang presensya sa tunay na pagmamahal. Ngunit kayo ay nagmatured na. Napagtanto na. Nararamdaman na ang pagkakaiba sa pagitan ng taong nagseselos at taong tunay na nakakaramdam sa iyo. Kung sino man ang tunay na nakakaramdam sa iyo, nag-aruga. Kung sino man ang tunay na nakakaramdam sa iyo, rumerespeto. Kung sino man ang tunay na nakakaramdam sa iyo, nais kang makita na maayos, kahit na wala na siya doon. Ngunit ang taong nagseselos lang hindi ka nakikita. Hinahangad ka bilang pag-ari. Binabantayan ka na parang may-ari pa. Naniningil kahit wala siyang naibigay kapalit. At iyon ang nagpaparalisa sa iyo. Dahil ang isang bahagi mo umaasa pa rin na magbabago ang taong iyon.
Magpapahayag ng tunay na nararamdaman. Darating balang araw ng lubusan. Ngunit ang araw na iyon ay hindi dumarating. Ang dumarating ay malamig na mensahe sa kalagitnaan ng gabi. Isang random na like sa lumang litrato. Isang sugatan na tugon kapag nag-post ka ng isang pangungusap na maaaring may ibang pangalan. Dumarating ang manipuladong presensya, dumarating ang hindi nasambit na mga reklamo, dumarating ang bigat ng katahimikan. Ngunit hindi kailanman dumarating ang tapang na magmahal. At dahil dito kailangan mong umalis. Kahit masakit. Maski pa may bahagi sa'yo na nagsasabing, paano kung ki kung nakatakda sana, matagal na itong nangyari. Matagal ka nang naabala. Matagal ka nang pinahalagahan. Nararamdaman ng taong iyon ang pagsiselos. Ngunit ito ay dahil sa anong iyong representasyon. Sa liwanag na dala mo. Sa lakas na ipinapakita mo. Sa pag-ibig na kayang ibigay mo. Ngunit hindi pa siya handa na tumanggap. Hindi pa handa na suklian. Hindi pa handa na sabayan ka. At ikaw wala ng oras para maghintay sa isang tao na nagpapahalaga lamang sa iyo kapag nawala ka. Hindi ka ipinanganak para maging halos. Hindi ka ipinanganak para makontento sa malalayong tingin at mga sinadyang pagpapakita. Ipinanganak ka para isabuhay ang TunayNaPagIbig. Na may gantihan. Na may kalinawan. Na may presensya. At kahit na masakit pa, kahit na patuloy na nagpapakita ang taong iyon na may pagsiselos, na may mga pasaring, na may mga pagpapahiwatig, ikaw ang kailangang magpasya, magpapatuloy ka bang magre-react sa mga ito o, sa wakas, magpatuloy ka na. Nakita mo na ang lahat. Naintindihan mo na ang lahat. Kailangan mo lamang pahintulutang gawin ang hakbang na iyong ipinagpapaliban. Naramdaman mo na ba ito lahat? Naging ganoong lugar ka na ba para sa isang taong bumabalik lamang kapag nakakaramdam ng banta? Magkomento dito, pagod na ako sa pagiging halos. O isulat, ayusin ko na ang lahat. Kung nagawa mo na ang hakbang na ito sa loob mo. Nagsiselos sa iyo ang taong iyon kahit na wala siyang karapatan. Ngunit ngayon ang kailangan namang makaramdam ng pagmamalaki sa sarili ay ikaw. Sapagkat matanto ito ay paglaya. At ang tanong na iiwanan ko sa iyo ngayon ay, gusto mo bang magpatuloy sa siklong ito? Kung ito'y tumimo sa iyo, ibahagi, magkomento ng iyong pananaw, magbigay ng like at mag-subscribe para sa higit pa.